Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nag-iwan ng nakakakilig na komento ang kapuso actor na si Rayver Cruz sa workout post ng kanyang rumored girlfriend na si Julie Anne San Jose, na gumaganap bilang Maria Clara sa bagong teleserye ng GMA Network. Sa isang Instagram post, ipinakita ni Julie Anne ang kanyang workout photo kung saan makikita na may hawak siyang dumbbell. Bukod dito, ipinost din ng aktres ang workout video niya. "Not MC related," say ng aktres. Nagkomento naman si Rayver sa naturang post ni Julie Anne. "Super fit pala ni MC, pwede po magpa-train?" Tanong ng aktor. Agad din namang nag-reply si Julie Anne. "Ako din, pa-train ako sa'yo po, miss kita. Miss you 3K," sundot na sagot naman ni Rayver. Hindi pa malinaw kung ano nga ba ang estado ng kanilang relasyon. Ngayong 2022 nang unang maiulat ang espesyal na ugnayan ng dalawa. Noong Abril, nagkatrabaho sina Rayver at Julie sa kamakailang Limitless concert ng singer. Anong masasabi mo sa balitang ito?